Nagpapatuloy ang negosasyon ni Vladimir Putin kasama sina Steven Witkoff at Jared Kushner sa Moscow. Habang nire-record ang video na ito, labing isa tatlumpu ng gabi sa Kyiv at lampas hating gabi sa Moscow. At ngayon, sinasabi ng mga source mula sa Kremlin na maaaring hindi agad matapos ang negosasyon ni Putin kasama ang delegasyon ng Amerika. Maaaring tumagal pa ito hanggang apat na oras, kahit na apat na oras na silang nag-uusap sa oras ng pag-record ng video na ito. Gayunpaman, may mga lumalabas ng impormasyon tungkol sa pinag-uusapan nila at hindi ito maganda. Pagdating sa usapin ng kasunduang pangkapayapaan, malinaw na wala munang magiging kasunduang pangkapayapaan ngayon. Sa episode na ito, mabilis nating susumahin ang pansamantalang resulta ng negosasyon para maintindihan ang direksyon nito. Kaya magbabase tayo sa mga insider na impormasyon at sa mga pahayag na narinig na natin. Babanggitin ko rin ang pahayag ni Vladimir Zelensky na kasalukuyang nasa negosasyon sa Moscow. Parang pinapalakas niya ang impormasyon sa pamamagitan ng pagsasabi kung ano talaga ang napag-usapan sa Florida sa pagitan ng delegasyon ng Ukraine at Amerika. At lumalabas, alam nyo, ang mga kumpirmasyon ng mga impormasyong lihim na napag-usapan na natin dati. Ako si Alexi Pechii, hinihikayat ko kayong mag-subscribe sa channel na ito, paki-like po ang video na ito at mag-iwan ng komento. Ano ang opinyon nyo sa mga negosasyong ito? Mahalaga ito sa pag-usad ng episode. At hinihikayat ko rin kayong suportahan ang channel na ito sa YouTube sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o pagiging sponsor dito mismo sa platform ng YouTube. Pumunta lang sa video description at makikita nyo ang suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Piliin ang format na pinakakomportable para sa inyo. Lubos akong nagpapasalamat sa suporta ninyo. Mahalaga ito sa YouTube channel na ito. Kaya, uulitin ko ulit, ang negosasyon nina Putin, Witkoff at Kushner ay tumatagal na ng apat na oras. Ngayon, sa orasan sa oras ng Moscow, kalahating pasado alas dose na ng gabi, at sa oras ng Kiev, kalahating pasado alas onse. Napansin na nagtrabaho si Witkoff sa mga pagkakamali niya, lalo na nang punahin siya sa hindi paggamit ng sariling tagasalin sa huling negosasyon. At ngayon, ang tagasalin ay isang nagtapos mula sa Moscow Pedagogical Institute. Pero mula dalawang libo at labing pitong ay nakikipagtulungan na siya bilang tagasalin sa kagawaran ng Estado ng Estados Unidos ng Amerika. Isa pang kapansin-pansin, noong dalawang libo at dalawamput dalawa nilagdaan ng tagasaling ito ang isang liham mula sa Guild of Translators na kinokondena ang pananakop ng Russia sa Ukraine. At ngayon siya ang nagsisilbing tagasalin sa mga negosasyong ito. Habang nagpapatuloy ang negosasyon nina Putin at Witkoff, may mga lumalabas ng insider information mula sa usapang ito. Ito ay isang normal na proseso. Ayon sa aking karanasan noong ako'y nagtatrabaho sa European Council, kahit na nagpapatuloy pa ang pagpupulong, ganito ang ginagawa ng mga naroroon. Pinapapunta nila ang kanilang mga katulong at tagapayo sa media upang magbigay ng partikular na impormasyon para sa layuning iyon. Tinitingnan nila kung paano tutugon ang information space. Kaya normal lang na may ganitong lumalabas na insider information.
Kaya nga ayon sa National Broadcasting Company News na tumutukoy sa isang maalam na Russian na source, iyon yung isa sa mga katulong na lumabas at nagkwento. Aniya, hindi handa si Vladimir Putin magbigay ng konsesyon sa tatlong pangunahing bahagi ng peace plan ng United States Administration. Ayon sa kanya, tutol ang Moscow sa kompromiso tungkol sa Donbass, limitasyon ng sandatahang lakas ng Ukraine, at internasyonal na pagkilala sa mga nasakop na teritoryo. Ito ang pinaka nakakatakot na bagay na hindi dapat hayaang mangyari kailanman. Ibig sabihin, dinala nina Jared Kushner at Steven Witkoff sa Moscow ang peace plan na napagkasunduan kasama ang Kyiv. Bago bumisita ang mga kinatawan ng United States sa Russia, nagmeeting muna ang mga diplomat ng Ukraine at Amerika sa Florida. Gayunpaman, ayon sa ulat ng A B C News na may sanggunian sa mga source, hindi nagtagumpay ang magkabilang panig na umusad sa pangunahing issue tungkol sa teritoryo. Patuloy tinatanggihan ng Kyiv ang paglipat ng Donbass sa kontrol ng Moscow. Ayon sa Cable News Network mula sa isang mataas na opisyal ng Ukraine, binibigyang diin ito. Tumanggi rin itong sumang-ayon sa limitasyon ng bilang ng kanilang hukbo sa anim na raang libong sundalo at tinanggihan ang mga kahilingan na huwag sumali sa NATO. Noong Disyembre isa, tinawag ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na ang issue sa teritoryo ang pinakamahirap. Sa negosasyon sa Florida, ito ay tinalakay ng mahigit anim na oras. Ito lang ang usapin ng mga teritoryo. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Vladimir Putin na titigil lang ang labanan kung aalis ang hukbong Ukranyano sa mga teritoryong hawak nila. Sinabi rin niya na hindi legal na posible ang kasunduan sa kasalukuyang pamunuan ng Kiev. Dito lumalabas ang mga kawili-wiling bagay, kaya pansinin ninyo. Ayon sa lumabas na impormasyon, hindi na iginigiit ni Putin na hindi kailanman dapat sumali ang Ukraine sa NATO. Tatlong pangunahing tanong ito: teritoryo, bilang ng sandatahang lakas ng Ukraine, at internasyonal na pagkilala sa mga sinakop na teritoryo. Ito ang bagay na binigyang diin ko sa inyo sa mga naunang episode. Sa pagtatapos ng nakaraang linggo, sinabi ni Putin na mas mahirap makipagkasundo sa Ukraine dahil hindi lehitimo ang pamahalaan doon. Bla bla bla, kailangan magsagawa ng rehistrasyon, referendum, at malinaw naman lahat yan. Pagkatapos, sinabi ni Putin na mahalaga sa kanya na kilalanin ng Estados Unidos ng Amerika ang mga nasakop na teritoryo ng Ukraine bilang bahagi ng Russia. Ngayon, hinihiling niya na formal na kilalanin ng Estados Unidos at Europa na teritoryo ng Russia ang mga ito. At si Putin mismo ang nagsabi kung bakit niya ito kailangan. Sinabi ni Putin na ang legal na pagkilala ay mangangahulugan na kung gugustuhin ng Ukraine na bawiin ang mga teritoryong ito sa pamamagitan ng puwersa sa hinaharap, ito ay ituturing na isang pag-atake sa Russia sa pandaigdigang antas. Na ang Ukraine ay umaatake sa Russia kung ang digmaan ay pansamantalang itigil at ang mga teritoryo ay kilalanin lang de facto, hindi de jure, bilang bahagi ng Russia. Kung ganoon, Kapag ginusto ng Ukraine na bawiin ang mga teritoryong ito sa pamamagitan ng digmaan sa pandaigdigang antas, ay babawiin nila ang kanilang mga lehitimong teritoryo na kasalukuyang okupado. Si Putin mismo ang nagsabi nito na mahalaga at kawili-wili. Ibig sabihin, kahit papaano ay pumapayag siya sa ilang kompromiso tungkol sa isyu ng NATO. Kailangan niyang magkaroon ng matibay na posisyon sa digmaang ito na parang may nakuha siyang tagumpay para ang mga teritoryong ito ay mapanatili ng Russia. Pero delikadong president ito dahil kung mangyayari ang ganitong pagkilala, sino ang makakatiyak na talagang mapapanatili niya ito? Matibay niyang pinatatag ang posisyon niya at alam niyang sa ganitong banggaan, hindi na aatake ang Ukraine at hindi na lalalala. Naitala na ito. Sa mga susunod na taon, posibleng umatake muli sa Ukraine mula sa mga posisyong ito. Pero ang nakakatuwa, si Putin ngayon ay tahasang tinangkang takutin ang kanyang mga kausap. Mas tama pa nga, hindi lang ang mga kausap niya kundi ang Europa. Ang Europa ang pangunahing tinutukoy niya. Dito, magbabahagi ako ng ilang sipi mula kay Vladimir Putin na binanggit niya bago ang kanyang pagpupulong kay Witkoff. At magbabahagi rin ako ng ilang pahayag ni Putin habang sumasagot siya sa mga tanong ng mga mamamahayag pagkatapos ng kanyang talumpati sa forum na tinawag na Russia-Soviet. Noong oras na yon, hinihintay siya ni Witkoff sa koridor. Ngayon, ibabahagi ko ang sipi ni Putin ukol sa papel ng Europa sa negosasyon sa Ukraine. Hindi naman tahimik ang mga Europeo. Naiinis sila dahil parang inalis sila sa negosasyon, pero gusto kong linawin na hindi sila inalis. Sila mismo ang umiwas. Noong isang panahon, malapit ang ugnayan namin sa kanila. Pagkatapos, bigla nilang pinutol ang pakikipag-ugnayan sa Russia. Inisyatiba nila iyon. Bakit nila ginawa iyon? Dahil inangkin nila ang ideya ng pagbibigay ng estratehikong pagkatalo sa Russia. At hanggang ngayon, mukhang nabubuhay pa rin sila sa mga ilusyon na iyon. Kahit na naiintindihan nila sa isip nila, naiintindihan nilang matagal na iyong nangyari, na hindi na iyon posible. Tinanggap nila noon ang kanilang kagustuhan bilang katotohanan. Pero hindi nila kayang aminin ito sa kanilang sarili, kaya't inilayo nila ang kanilang sarili mula sa prosesong ito. Una, titigil muna ako dito. Interesante na sinabi ni Putin na matagal na itong nangyari. Ibig sabihin, naiintindihan niya na ito mismo ay noong dalawang libo at dalawampu't dalawa nangyari. Sa pagtatapos ng taon, noong pinalayas ang mga Ruso mula sa Kyiv Oblast, Kharkiv Oblast at Kherson Oblast. Noong panahong iyon, may tsansa talagang matalo ng estratehiko ang mga di marunong na Ruso. Sabi ni Putin, lumipas na ang panahong iyon. Sa kasamaang palad, hindi rin pinilit ng mga Europeo at Amerikano. Ipagpapatuloy ko ang pagbanggit. Pangalawa, nang hindi nila nagustuhan ang resulta, sinimulan nilang hadlangan ang administrasyon ng Estados Unidos at si Pangulong Trump na makamit ang kapayapaan sa negosasyon. Sila ang tumanggi sa negosasyon at humahadlang kay Pangulong Trump. Ito ay isang klasikong pagtatangka na magtanim ng alitan sa pagitan ng mga kaalyado. Sabihin, kita mo Trump, hindi kami ang masama, ang mga Europeo ang masama, sila ang humahadlang sa iyo. Hindi gumana ang kwento na si Zelensky ang may sala, pati kay Trump hindi rin. Naniwala siya noong una, pero tumigil din.
Ipagpapatuloy ko ang sipi. Sabi ni Putin, pangatlo, wala silang agenda para sa kapayapaan. Nasa panig sila ng digmaan. Kahit nung kunwari nagdagdag sila ng pagbabago sa mungkahi ni Trump, halata pa rin natin ito. Lahat ng mga pagbabagong ito ay nakatuon lang sa iisang bagay. Ang harangin ang buong prosesong pangkapayapaan, maglatag ng mga kondisyon na lubos na hindi katanggap-tanggap para sa Rusya. Naiintindihan nila ito. Sa ganitong paraan, ipapasa nila sa Rusya ang sisi sa pagtatapos ng peace process. Iyan talaga ang layunin nila. Malinaw naming nakikita ito. Kung gusto nilang bumalik sa realidad base sa kasalukuyang sitwasyon ng mundo, gaya ng sinasabi sa ganitong panahon, sige, pinapayagan namin iyon. Sa tingin ko, mula sa personal at subhetibong pananaw, administrasyon ni Trump ang may kasalanan sa lahat ng yabang na ito. Ang administrasyon ni Trump ang nagbigay kay Putin ng lakas ng loob para magsalita ng ganito. Ang administrasyon ni Trump ang nagpayag sa kanya na magsalita ng ganito. Ang kalbong diktador na si Putin ay dapat mapuwersang maipit para ang magagawa niya na lang ay tumahol mula roon. Ngayon, may lakas na siya ng loob at sinasabi niya na parang tapos na. Ngayon, nakikipag-usap na kami sa mga Amerikano bilang magkapantay. Tapos na. At naiintindihan ni Putin na maaaring makalusot siya sa digmaang ito, na hindi siya mananagot para rito. Kung sabihin ni Trump na imbes ibalik ang mga nakapirming ari-arian ng Russia bilang reparasyon sa Ukraine, gamitin na lang ito para kumita o gawing negosyo. Pansinin ninyo, wala nang nag-uusap tungkol sa mga krimen sa digmaan o tribunal laban kay Putin at iba pa. At saka, tungkol naman sa pananakot kay Putin, narito ang sinabi niya. Hindi namin balak makipagdigmaan sa Europa. Sinabi ko na yan ang daang beses. Pero kung biglang gustong makipagdigmaan ng Europa sa amin at magsimula sila, handa kami kahit ngayon. Walang dapat pagdudahan dito. Ang tanong lang ay kung ano. Kung magsimula ng digmaan ang Europa laban sa amin, sa tingin ko, mabilis itong mangyayari. Hindi ito Ukraine. Doon, kumikilos tayong parang siruhano. Siyempre, maingat. Oo, naiintindihan. Hindi ito literal na digmaan sa makabagong kahulugan. Kung biglang gustuhin ng Europa na simulan ang digmaan laban sa atin at simulan nga nila, pwedeng mabilis mangyari ang sitwasyon na wala na tayong makakausap para makipagkasundo. Eh, nakakatawa na lang talaga pakinggan yon. Para sa mga Ruso, hindi. Ang mga Ruso, alam mo na, mga hindi edukado, sinasamba si Putin. Vladimir Vladimirovich, tama ka talaga. Oh, hindi pa nga tayo nagsisimula. Naiintindihan mo ang lahat ng yabang na yan. At sabi ni Putin, hindi kami nakikipagdigma sa Ukraine. Hindi! Ano ka ba? Maingat naming isinasagawa ang digmaan gamit ang mga pamamaraang parang siruhano at kung ano-ano pa. Kalokohan. Pero para sa mga Ruso, ayos lang. Sabi niya, kung sa Europa raw, iba ang mangyayari. Kalokohan yan!
Maging tapat tayo. Yung mga yaman na nawala sa Russia sa digmaan laban sa Ukraine, napakalaki niyan. Parehong sa aspeto ng tao at sa aspeto ng armas. Kalokohan ang sabihing hindi ito digmaan, kundi maingat lang na operasyon. At dagdag pa, gaya ng alam ninyo, sinabi ni Putin ngayon na nasakop na nila ang Pokrovsk, Volchansk, Mirnograd, Gulyaypole, tapos Kupinsk, at bago pa nito ay may mga nasakop pa raw sila at iba pa. Lahat ng ito ay ginawa talaga para maimpluwensyahan ang negosasyon, para ipakita sa delegasyon ng Amerika na, o tingnan ninyo, talagang nananalo kami. Wala talaga kaming pakialam. Wala kaming pakialam kung magkasundo man tayo o hindi, ayos lang. Kung hindi tayo magkasundo, wala rin kaming pakialam. Magpapatuloy pa rin kami sa pakikipaglaban, ayos na ayos kami sa labanan, at kung ano-ano pa. Karaniwang ginagamit ng Kremlin ang ganitong paraan. Ikwento ko pa ito ng mas detalyado sa susunod na episode. Pansamantalang resulta lang ito. Sabi nga, matulog na muna. Sa umaga baka alam na natin ang nangyayari. Sa tingin ko matatapos ito sa maiikling pahayag lang. Sa ngayon, wala pang resulta. At ipapaliwanag ko kung bakit. Dahil sa kwentong ito, malaking papel ang ginagampanan ng China. Sa tingin ko, ang negosasyon at proseso ng kapayapaan ay iikot sa pagitan ng Estados Unidos, Europa at China. Ipapaliwanag ko pa yan sa mga susunod na episode. Huwag palampasin, siguraduhin panoorin. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Ang inyong opinyon, ang inyong mga konklusyon. Isulat ninyo, isulat ninyo sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ninyo ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan na ang lahat. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.